Good morning mga brad! <laughs> Another day, another ride. Let's go! On our way to Baguio City mga brad kong tunay. Papansin nyo, hindi na ako nag-jacket kasi from dito sa Santa Barbara, Pangasinan. Malapit-lapit lang naman siya. Para lang ako nag... Uh, sabihin na natin nag Kaybiang Tunnel. So, di ba? Malapit lang. Taguig to Kaybiang Tunnel. Malapit lang. And as usual, <laughs> hindi na naman ako nakapag-withdraw. Dahil uh, tinamad ako lumabas kahapon. Stay lang ako sa bahay kasi every time na umuwi ako dito sa Santa Barbara, Pangasinan, eh, lagi ako lumalabas din. Punta ng church. Ayan, tapos syempre bonding with the family. So, nandito na ako since Saturday at ayun na nga, labas ulit. Saturday, Sunday. Then Monday, Tuesday, nag-decide ako na sa bahay lang. Para makapag-stay naman ako sa bahay, di ba? At saka para hindi tayo motor na motor. Time check mga brad, it's six forty-eight A M. Tingin ko umalis ako ng bahay mga six thirty. Papagas lang tayo. Kasi nasa kalahati pa naman. Less than kalahati. Pero mas masarap uh, magbiyahe ng dire-diretso, kaya pagas na tayo dito bago tayo lumarga. seven point six six liters mga brad. Full tank. Ay, four hundred pesos. <clears throat> Shoutout nga pala sa Auto Bros mga brad. Shoutout sa inyong lahat. Yan ang aking grupo dito sa Pangasinan. Auto Bros. Napanood niyo ba yung last vlog? <laughs> Nakita niyo ba doon? <laughs> Hello, ba't ako? Pambira. Buti na lang, no, nakapag-charge ako. Tapos, eh, saglit ko na siya chinarge. Uy, pambira.
<laughs> Si tatay hindi tumitingin eh. Buti na lang nung ride namin ni Bon, eh, hindi naman siya nagloko. Medyo hard start na siya nun, which is nagpaparamdam na siya. Actually, yun yung ano eh, yun yung senyales na kailangan na muna magpalit ng battery eh. Kapag medyo hard start na siya, minsan matagal yung ignition, no? Or minsan dumadalawa, ganyan. Tapos pag nagbi-blink yung, di ba, habang ignition, nagbi-blink yung uh, dash or yung ilaw, yun, ay ibig sabihin nun, eh, for replacement na ang yung battery. So, ano naman siya, meron naman siyang paramdam na ganun, siguro mga five to ten times na ganun. Ini-ignore ko lang. <laughs> Until, ayun na nga, nalobat na siyang tuluyan. So, share ko lang para maiwasan, no? Para maiwasan niyo yung ganung uh, pagkakataon. Kasi hassle eh, lalo na kunwari, di ba? Isipin nyo na lang kung nalobat ako mismo sa, ano, sa Batangas. So, ang hassle nun, brad, ang layo nun. <laughs> As much as possible, no, maganda pag na-experience mo na yung ganun, hard start ba, replace mo na agad yan, brad, para hindi ka na mahassle. Usapang battery tayo mga brother. Ano? Lithium battery versus lead lead acid battery, no? Kasi ako mga brad, ang binili ko ay lithium. No. Pag-uusapan natin yan dito sa vlog na to. Let's go! Oh, bakit nga ba ako bumili ng uh, lithium battery instead na dun sa traditional na lead acid? So mga brad, marami kasi akong factors na kinonsider, no? At yan yung gusto ko i-share sa inyo sa first part ng ating vlog, ano, para naman may matutunan kayo sa mga vlogs ko, no? Hindi puro vlog-vlog lang. <laughs> Sa mga nagbabalak bumili ng battery ng kanilang mga motor, whether it's a small bike or big bike, applicable naman to sa inyo. Eh, pinag-research ko na kayo mga brad. <laughs> Ano, chinek ko na ano yung difference ng lead acid sa lithium. Paulit-ulit eh, no? Hindi pa umpisahan eh, no? <laughs> So, unahin na natin, syempre, yung pinaka-difference niya talaga is, una, mas magaan siya. Yun yung unang-una mong mapapansin sa kanya. Mas magaan yung lithium. Alam niyo yung battery ng cellphone nyo, battery ng vape, battery ng... Actually, pati yung scooter ko eh, lithium yun eh. Lithium ions ay uh, magaan.
And yun na kasi yung newer generation ng mga batteries, no? Uh, compared to the lead acid, mabigat. Bakit ganun? Kasi una, mga brad, yung uh, lead acid ay uh, may uh, merong ano yan, may liquid yan sa loob, no? Yung acid mismo na lead. Yan, yan yung nagpapabigat dun sa battery. Whereas sa uh, lithium, mga cells siya. Hindi siya liquid. So, hindi ko na explain sa inyo yun ng mas malalim pa kasi hindi ko rin alam. <laughs> Next is generally, mas maliit ang lithium kesa sa lead acid. Siyempre, mas compact siya. So, hindi lang siya mas magaan, kundi mas maliit din. Pero, uh, dito kasi sa battery ko, o nga pala, uh, Lemera yung battery ko, ano, na binili ko. Sa isang ano yan, um, local brand. Sinuggest yan ng tropa ko na naka X S R nine hundred kasi sinuggest rin yun sa kanya ng tropa niya naka R one <laughs> na four years niya na daw gamit. And uh, syempre, alam niyo naman mga super bikes, madalang gamitin yan. So imagine, madalang na nga siyang gamitin, tapos apat na taon pang tumagal. Eh, yung stock battery ni Koy na Yuasa lead acid, mga brad, three years lang, expired na. So, isa rin yun sa difference nila. Mas matagal yung lifespan ng lithium battery. Sabi nila, tumatagal daw ito ng seven years, seven to eight years. Actually, napanood ko rin yan sa vlog ni uh, Sir Zack, no? Zack Lucero ng Makina. Nireview niya na rin yun before pa, no? Tagal na. So, talagang sa market natin, although hindi pa siya ganun kasikat, pero matagal na siya. And masasabi natin na kahit papaano is reliable na siya. So, maliban sa mas maliit yung lithium battery at mas magaan, tsaka matagal yung lifespan na uh, gaya ng nakwento ko sa inyo kanina, no? Yung presyo nila, hindi ko sure if malayo yung difference, pero parang mas mahal siya eh. Kasi yung Yuasa na binili ko dati, nung tinopak yung battery ng motor, nasa five thousand.
Eh, etong Lemera na lithium battery, ang bili ko is five five five, discounted na yon, kasama na shipping. Magkano yung shipping ko nun? two hundred plus. So sabihin mo ng ano, five thousand three hundred. Pero ang S R P niya daw is five eight. Yung pang big bike ah, six hundred c c and above. Basta below one thousand c c. Pero yung difference niya naman na yun is, kumbaga babawiin niya sa lifespan mga brad. Mas matagal ang gamit. Back here again sa Eagle of the North. Oh, ha? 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 Sayang lang eh, no? Medyo mas medyo masikip yung pagkaka-position niya eh, no? Kaya hindi mo siya masyado ma-appreciate. Ganda, no? Nature ride. Hmm, ang baho nung ano, preno ng bus. Grabe ang ganda ng daan. Kala ko may nagpipitik dun. <laughs> Umiihi lang pala. <laughs> Ganda ng daan, sir. Bagong bago pa. Computein din natin yung nagastos ko, yung magagastos ko pala sa ride na to. So, sama na natin yung gas ko kanina na four hundred pesos na seven point six liters lang naman. Eh, kasi hindi pa naman siya ano eh, empty eh. Sama na natin yun. Plus, yung aking almusal na dalawang rice, isang ulam, at isang Tropicana Twister. one hundred thirty pesos. So, five hundred thirty pesos na. Grabe, ang ganda ng daan dito mga brad. thirty-seven kilometers away from Baguio City. Dito tayo sa Tubao, La Union. Pero yung thirty-seven na yan, medyo matagal yan kasi alam niyo na, kurba-kurbada eh. Yes! <laughs> Ang ganda! three sixty. Grabe, ang ganda ng daan dito. Mapapapiga ka eh. <laughs> Siyempre, yung may pag-iingat, di ba? Pag hindi clear yung nakikita mo sa daan, eh, minor-minor na. Pag may mga ganyan, medyo crowded. Minor-minor na tayo pag ganyan. Ganda, oh.
Dito sa part na to mga brad, bago tayo magbangkingan, ano, pag-usapan naman natin, ano ba yung importance or gaano ba ka-importante yung battery sa mga motor natin, or ano ba yung ginagawa ng battery sa mga motor natin. Una, yung mga electronics yan, mga ilaw, yung gauge, yung dashboard, ano bang tawag dyan? Panel, yan. Basta lahat ng electronics sa motor mo ay pinapagana ng battery. Mga signal lights, mga ilaw, lahat yan nanggagaling yan sa battery mga brad. So kung wala kang battery, hindi gagana yung mga yan. Pero may mas importante pa dun, no? Yun yung ignition. Yung pipindutin mo para mag-start, no? Maliban sa spark plug, no? Yung nagbibigay ng spark sa spark plug <laughs> o yung kuryente is galing din yan sa battery. Ignition. Ah, lahat yan galing yan sa battery. So ganun ka-importante yung battery natin. Ito na yung pangat na daan. So kung wala kang battery, matik, hindi, hindi aandar yung motor mo, hindi mag-i-start. Also, yung battery mo ang nagdadala ng uh, voltahe sa motor. So, di ba, habang nagmomotor ka, habang umaandar ka, nagcha-charge yung battery mo. So, kinokontrol yan ng battery. Voltage. So, ganun ka-importante yung battery. Eh, kahit na full tank ka, kahit na maganda yung mga pyesa mo, kung wala kang battery, <laughs> hindi yan gagana. <laughs> So, itong lithium ion na binili ko, alam niyo mga brad, ang taas ng ano niya, C C A o yung cold cranking ability. Yun yung uh, para mag-start siya yun, gumaganon. Ang taas. Yung Yuasa ko is one hundred ninety ata. Eh, itong lithium batteries, yung Yuasa na lead ion, ay lead acid, ay uh, one hundred ninety kung di ako nagkakamali. Itong lithium battery, mga brad, three hundred eighty yung cranking ability niya. So maganda to sa mga uh, mga motor na marami accessories, lalo na yung mga ilaw. Perfect yan sa inyo. Para hindi kayo mahirapan mag-start, hindi mahirapan mag-start yung mga motor niyo, mga battery. Grabe, grabe. <laughs> Teka lang, alisin, alisin ko na yung cellphone ko. Lakas makasira ng ano yan eh, camera. Stabilizer ng camera. Sakto dito tayo sa may Rotary International.
Anyway, pa-akyat na lang naman na to eh. Dire-diretso na to, akyat na lang. Pero alam ko matagal na sa market tong lithium batteries eh. Siyempre, minsan ang tao lang kasi ay uh, walang tiwala sa new technology. Gusto yun na patunayan na. Eh kaso, paano mo siya may mapapatunayan kung walang gumagamit, di ba? Pero obserbahan natin mga brad, update ko ano. <laughs> Pahabol talaga eh, no? Woo! Baguio City! It's good to be back. Kala mo first timer eh, no? Samantalang pambira, ilang beses na akong Baguio. <laughs> Dahil na-miss ko lang, na-miss ko lang. Grabe ang mahal ng Petron dito, oh. X C S sixty-one eighty-five. nine pesos difference mga brad. <laughs> Dun sa Dagupan, fifty-two lang eh. fifty-two twenty. Mga brad, bawal lang motor sa ano, session. So magtanong-tanong tayo. Sir, pasensya na po. Ah, tatanong lang.
Oh.
Di ba bawal lang motor sa Session Road?
Oh, bawal kang pumasok doon, sir.
Saan ako pwede dumaan para makapunta ako ng S M?
Nang dito.
S M. Dito?
Oh, pero nine pa magbubukas yun, malapit na.
Makakapag-park na ba ako doon? Di pa?
Oh, pag nine, open yung
Ah, nine pa siya magbubukas. Okay.
basta wag ka nag tataas to, tapos bawal sir, bawal.
Wag dito. Dito na agad. Okay. Sir, thank you ah. Thank you. Ah, pag di mo kabisado, magtanong ka sa mga pulis. Either police, sa security guard, or sa mga driver ng mga ano, driver ng mga ganyan. May dumaan na nakamotor eh. Sir! Pwede po? Pwede pala eh. Basta wag lang siguro doon sa mismong session. twenty pesos plus twenty-five, forty-five. Game na tayo mga brad. Dito, dito tayo nag-dessert. Ito, toro na. <laughs> twenty-five pesos lang pero pambira. Oh. Oo, solid. So since maaga pa, nine twenty pa lang. Ito muna tayo sa food court. No? Tambay muna tayo dito. Palipas ng oras. Kasi kaya maaga ako umalis para hindi na ma-traffic, which is hindi nga tayo na-traffic. Which is good kasi ang hirap ma-traffic sa ano, sa daan, mainit. At least dito malamig na, diba? Nauhaw nga ako. Bisa ang biyahe natin. Hindi ko alam kung ano oras tayo umalis dun sa kinainan natin. Pero kung di tayo tumigil, tingin ko nasa ano lang biyahe natin. Mga one hour. More or less. So ang plano lang sana mga brad ay uh, papalipas na ako ng oras sa S M Baguio. Uy, pogi! Ang laki! <laughs> Hello, one hundred meters away. Ganda.
Eh, nandito na tayo mga brad sa Cafe Stella. Actually, may hotel pala.
Lamig. Ganda ng view.
Tayo?
Ah.
Sliding cut pa.
Grabe, sinasalubong kami ng ulap. <laughs> Salamat sa lagi niyo pagsuporta sa aking vlog, ano. Kahit ako konti lang tayo, na-appreciate ko kayo mga brad. Maraming maraming salamat sa inyo. And syempre, dito ko natatapusin ang ating vlog. Alam na alam nyo na yan mga brad. Lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!